Nakipag-ugnayan ang Hamas sa kampo ng Israel at nagbigay ito ng mga kondisyon upang matapos na o matigil na ang kanilang giyera sa Gaza. Ayon sa Hamas, isasauli na nila ang kanilang mga hostages. Subalit, nais ng Hamas na ihinto na ng Israel ang kanilang pag-atake sa Gaza. Nais ng Hamas na paalisin na ang I D F sa Gaza. Humiling din ang Hamas sa Israel na palayain ang miyembro ng Nukhba. Ang Nukhba ay isang unit naman ng Hamas. Kilala rin ang Nukhba sa tawag na Nukhba Force or Al-Nukhba. Ang grupong ito ay Naval Commandos. Ito ay isang Special Forces Unit ng Izz ad-Din al-Qassam Brigades. Ito naman ay ilalim ng Hamas. Pinaniniwalaan din ng Israel na ang grupong Nukhba ay isa sa mga pasimuno sa ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Ang layunin naman ng Nukhba ay atakihin ang Israel underwater o kahit na sa mga beach ng Israel. Ito ang layunin ng Nukhba. Ang grupong ito ay tumitira sa Israel mula sa dagat. Meron silang guided missile na hindi na-detect ng Iron Dome. Ang grupong ito ang nais pakawalan ng Hamas. Marami ang naniniwala na may maitim na balak ang Hamas kung bakit nais nilang pakawalan ng Israel ang Nukhba. Isa pa sa kondisyon ng Hamas, hayaan ang Nukhba at Hamas na mamuno sa Gaza at ihinto na ang giyera. Subalit ang sagot ng Prime Minister na si Netanyahu, kung papayag sila sa hiling ng Hamas ay mawawalan ng saysay ang pagkamatay ng mga sundalong I D F laban sa Hamas. At mawawalan din daw ng hustisya ang one thousand two hundred na mga Hudyo na napaslang noong umatake ang Hamas sa Israel noong October seven. Ayon kay Netanyahu, ayaw niya na mawalang saysay ang pinaghirapan ng I D F at maging ang buhay ng mga I D F na isinugal upang magkaroon ng permanenteng kapayapaan sa kanilang lugar. Dahil kung pagbibigyan daw nila ang Hamas sa hiling nito ngayon, naniniwala sila na meron pang gagawing malaking pag-atake ang Hamas sa Israel in the future. Kaya desidido si Netanyahu na ipagpatuloy ang giyera upang magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan ang mga Hudyo. Kabilang sa nakipaglaban sa mga Hamas sa Gaza ay ang twenty-three-year-old na Filipino-Israeli soldier. Siya ay si Cedric Garin. Sa kasamaang palad, isa siya sa mga soldiers ng Israel na napaslang nitong January twenty-two Lunes. At ito ang pinakamalagim na sinapit ng I D F sa Hamas mula nang magsimula ang kanilang giyera laban dito. Kaya hindi pumayag si Netanyahu dahil nais niya na maubos talaga ang Hamas. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, tama ba si Netanyahu na ipagpatuloy ang giyera o mali si Netanyahu?
Ilahad ang inyong mga nalalaman at opinyon dyan sa comment section. Hanggang dito na lang ang videong ito. Maraming salamat sa inyo. May God bless you. Goodbye.